Hello guys, good morning or good afternoon. Nanawsag ko guys, magtabi atubangan sa kamera. Ana nang sekreto sa mga OFW kanang dili ka ma homesick pa. Mag-iyaw-yaw ka, magtabi ka atubangan sa kamera. Ay ano, bisag Bisaya gud gamita imong pinulungan. Bahalag di na sa kasabot ng mga Tagalog. <laughs> Na guys, pag ori jud ko na maglaba. Kasang adlaw akong gilaban sa anak to. Karon sa inahan na pod iyang mga bedsheet akong giilisan ang punda siyang online. Oh. Ana guys, akong kinabuhi dinhi. Na usahay malipayon, usahay magulanon, pero di ta magpadala sa atong stress. Di ta magpadala. Pas nako. Wala jud ko niadto sa ibiyaan man ko sa akong amo dinhi no, lakaw wala sila pananghid no. Kay nasuko to sa isang adlaw, nasuko to sa kuha nga kanang ila kong pauban ng picnic gabii. Ila kong pauban ng picnic. Tapos mao pa jud pagkahuman nako ato. Mao gyud pagkahuman sa akong kuan ba kanang trabaho sa kusina. Nagpahinlo pa ang iyang anak og sa kwarto. Nya igo-igo na human sa ilang kalat sa kusina. Kabalo naman mo kung amo gani nga babae ang magluto. Karambola jud ang kusina. Dugay kay ko nahuman. Nya mao to guys nga igo-igo naglingkod ko dinhi sa akong lingkuran. Giinit nako akong kanon. Nya di ako nainit oh. Heater <laughs> na may patungan sa ibabaw niya. Akong giinit akong pagkaon kay mukaon ko ato. Sakit akong tiyan ba kay pila ito ka adlaw wala ko'y kaon tarong kanon. Mga kakanin ra. Nya. Mao na atong tiyan kay kung maanad na ni kanon gud. Maanad na ni kanon. Ug kani siya kanang alboroto ba? Alboroto. Ang tiyan nag alboroto. Isod siya diri kay pero daan na siya niingon nga magpicnic daw mi. Ingon nako, unsa day orasa? Unsa orasa, madam? Siya nga kuan kanang 10 o'clock. Kato pag istorya nga 10 o'clock. Alas 12 sa udto man to. Gabi siguro mga alas 10 sa gabi. Upo siya niingon nga ano, alas 4 man ko naman, no? Alas 4 o alas 5 ko naman og sa kusina. Og ano, kanang Hugas mga kalat nila. Yan isod sa akong kwarto. Isa yala ro. Oh. Ko madam ko when madam when ko siya picnic. Ko madam hindi ko no, ko hindi ko mauban nimo kay kuan ka nang gutom ko. Ipakita nako akong init nga pagkaon. Mao gito nga wala gyud ko nakauban sa iya kay ang akong tiyan nagarabe ka alboroto. Murag mag LBM ko. Ay jud pagtalikod niya nikuan ako nasugod na LBM na ko ato. Kung unsa pa kaya kung nakauban ko. Diha ra siguro sa sakyanan. <laughs> Mao na guys nga diri man gud kay dili man ko mokaon og tang oras gud. Pamahaw ang akong pamahaw diri mora na siya og paniudto. Usahay ang akong pamahaw dala na pani udto panihapon. Walay tarong ba, walay tarong sa oras. Nya ato pud tay mga nagano akong alboroto akong tiyan kay bag-o to siya nga party to siya ba niya daghan kay mga nagsagol-sagol na akong kinaon ato. Mao to siya nasuko na siya. Nya karon ingon siya nga <coughs> nagparty daw mi December 25, January tungang gabi 31 pag New Year. Nya karon daw I need you. Di daw ko mouban. Unta sabton pud ko niya no nga wala ko'y tarong kaon. Tarong kaon, gutom ko. Nya party ra ba na sila nya unsay akong kaonon didto nga mao pay akong pagtak-ang og kanon. Init sa akong pagkaon. Mao na nga pag ko niya gidala, okay ra ko niya gidala. Naglaba ko sa iyang mga bedsheet. Ay daghan pod sila kuan ba kanang mao na gyud na iyang batasan. Mao na gyud na iyang batasan. Bisag tubig, pangitaon. Nya nahurot na ba daw? Kung nahurot na kay kuan man gud kanang kanang anak ko dili man gud amo ano. Dili na mo kanang magluto gud og gawa. Iyang gamiton kay kana gyud sa mineral water. <laughs> Artihon ba? Kanang sa gawa okay ra na sa gripo mo kuha, pero siya sa kuan jud na siya mineral water. Mao mga kuripot, swerte ra jud kay ka kung ano kanang makaamo ka og kuan ba kanang dili kuripot.
Nagkinaripot ni siya kay kuan, magtigom na siya og kwarta kay kada tuig gud moadto na siya og laing nasod. Laing nasod ba. Na, dili mo tuo ang ano uban nga walay kwarta akong amo kay kuan na kanang dili basta-basta mo adtog laing nasod nga wala kay kwarta. Example, London, sa ano, sa China, naa jud na siya kwarta. Kinakailangan na mga mag-tourist visa ka, kinahanglan na kay kwarta sa imong bank passbook, na kay passbook ipakita sa immigration nga mao na na kay pondo. Nya mo sab na kung magtrabaho ka og Canada, kung magturis ka didto, turis ka, kinahanglan na kay ikapakita sa immigration. 500,000 o dako na 500,000 no. Nya unsaon man nako pag kuan na kung example kung naa koy plano moadto ko Canada no, kay pulion naman jud ko niya kay away mi kay kuan lagi dugay na ko diri niya mura gyapon akong sweldo. Nag-istorya gud mi, nag-istorya mi sa iyang anak nga kuan daw kanang kung unsa ba daw ko, kung unsa ba daw ko sa Canada, katulong ra ba daw gihapon ko. Ko dili oy, di ko katulong didto. Kuan ko kanang fruit picker, taga harvest ng prutas, ingon ko. Siya pagtuo din niya ako, ingon ako nga sa iya na bisag katulong dito sa Canada, dako ay sweldo, dili all day all night trabaho, 24 hours. Ako siyang giingnan nga dili ingana sa Canada, per hour ang sweldo dito trabaho. Example, kuan kanang cleaners, per hour ang sweldo dito. Nya nangutana pod siya nga kabalo man siya nga naa koy igsuon sa Canada no. Ingon siya nga unsa daw ang akong igsuon sa Canada, katulong ba, unsa daw trabaho? Ingon ko bangko. Bank. <laughs> Pero ako nagsaba nga mo sideline pog cleaners kay kuan na sila kanang ang katulong gud sila kanang baba ra kaayo. Ako ginano eh, ako na ko igsuon sa Canada, bangko nagtrabaho. <laughs> Mao na guys nga ana na kay ubos ra kay lang pagtan-aw. Ang tawag ana sa ila sa katulong, maskin, pobre. In Bisaya, Mas pobre, Arabic maskin. Ana sa Tagalog, mahirap. Mao na lang pagtanaw sa katulong. Pero okay na may katulong. Ang katulong, kung way katulong, hugaw ilang balay. Mura og kasilyas. <laughs> Pag-abot nako diri, purya gaba. Una dili ninyo ibaba ang katulong, dili ninyo i-lockdown ang katulong kay ang katulong dako kayong ikatabang sa inyo ha nga malimpyo inyong balay, dili mapuy-an og bakterya ang inyong balay. Una uod na lay kulang. <laughs> Muna guys, kung walay katulong diri, ano na ilang balay kanang ulod na lay kuwang ba uod. <laughs> Matud pa ni subay daghan uod na lang katulong. Oo.